Alam mo ba, Maria Cristina Falls ang luhang naging talon. Alam mo ba na ang Maria Cristina Falls sa Iligan ay may kwento ng dalawang dalagang prinsesa na umibig sa iisang lalaki? Ayon sa alamat, ang luhang iniwan ng isa sa kanila ang bumuo sa talon na hinahangaan natin ngayon. Nasaan ang Maria Cristina Falls? Matatagpuan ito sa Iligan City, Lanao del Norte, kilala rin bilang The City of Majestic Waterfalls dahil sa mahigit 20 talon sa lugar. Mga katotohanan tungkol sa talon. Isa ito sa pinakamataas na waterfall sa bansa, nasa taas na 320 feet o 98 meters. Kilala rin ito bilang Twin Falls dahil sa dalawang tila magkatabing agos ng tubig. Pinagmumulan ito ng kuryente para sa malaking bahagi ng Mindanao mula sa Agus Hydroelectric Plant. Ang alamat nina Maria at Cristina. Ayon sa alamat, may dalawang magandang prinsesa na sina Maria at Cristina. Pareho silang umibig sa isang lalaking mandirigma. Ngunit nang piliin ng lalaki si Cristina, labis ang hinanakit ni Maria. Dahil sa matinding sakit, tumalon si Maria sa ilog at ang kanyang luha raw ang naging rumaragasang tubig ng talon. Kaya't mula noon, tinawag ang lugar na Maria Cristina Falls bilang pag-alala sa dalawa. Siyensya sa likod ng ganda. Galing ang tubig nito sa Agus River at dumadaloy ito papuntang Iligan Bay. Kontrolado ang volume ng tubig lalo na kapag ginagamit para sa kuryente, ngunit tuwing weekends, binubuksan ito ng buo para makita ng mga turista ang tunay nitong ganda. Isang talon na hindi lang nagbibigay liwanag sa Mindanao, kundi may kwento rin ng luha, sakripisyo, at pag-ibig. Ganda ng kalikasan na may kasamang alamat na di mo aakalain. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.